Love, luto mo nga ako, pansit canton with egg, bilis na.
Ako, tigilan mo nga ako.
Nagugutom na ako. Sige na, luto mo na ako. Ayaw mo.
Nako ako, tinan mo, ang dami kong ginagawa dito.
Ayaw mo lutuan. Bilisan mo na, nagugutom na ako.
Naku, tigilan mo nga muna.
Eh, sige na. Bilisan mo na. Oh. Ano, ayaw mo?
Pagka ganyan naman kasi sasabihin mo naman agad.
Nagugutom na ako eh.
Nakakainis naman to eh. Pwede sana mamaya na ako magliligpit dito, di ba?
Bilisan mo na.
Para ano. Ano pang gusto mo? Oh, masakit ba ulo mo? O sige, kikis kita.
Hmm.
Mm. Doon ka na, umupo ka na doon. Pag ganyan, sasabihan mo agad ako para mailuluto agad.
Nagugutom na ako eh.
Ikaw, kahit sinong babae ipalit mo, ha? Mapapagod talaga sa ugali mo. Ayoko na, pagod na ako, lalayas na ako.
Lumayas ka.
Talaga.
Ikaw, lumayas ka.
Talaga.
Sige, bye. Bye.
Hoy, teka nga. Bakit ako yung lalayas eh bahay ko to? Ikaw lumayas. Ikaw lumayas. Lumayas ka, bilisan mo. Ha? Lumayas ka, lumayas ka.
Bye.
Tignan mo, lalayas ka talaga. Tignan mo, lalayas ka talaga. Lalayas ka talaga. Ha? Hmm? Hindi tayo pwede maghiwalay ah. Ano, pag lumayas ka, magpapakasaya ka sa ibang babae. Hindi! Dito ka lang. Dito ka lang. Ha? Lalayas ka talaga ah. Upo ka dun. Upo ka dun. Baka ano mo?
Love, ano ba naman to? Ang dami-dami mo na naman parcel. Order ka ng order. Tingnan mo, ang dami na ito. Oh. Laki-laki ng binayaran ko.
Ha?
Nakakabwisit. Lagi na lang may parcel.
Teka nga, alika nga. Upo ka nga dito. Parang nakakabingi kasi tong upuan na to eh. Hindi kasi kita marinig. Ha? Ngayon, hawak ko tong cellphone mo. Tapos, nakita ko sa I G kung sino-sino naman nilalike mo ng mga babae. Akala ko ba titigilan mo na? Ha? Porket sexy, porket nakatupis, ang lalaki ng boobs. Nilalike mo ka agad. Ang galing-galing mo. Akala ko ba tatantanan mo na? Baka ano mo talaga?
Ano, no? Nakakabingi nga dito, no? Ano, dito ka na lang. Gusto mo kumain? Tara, kain tayo. Nakakabingi.
Ngumiti ka kung gusto mo ng bagong asawa. Oh, dilat. Oh. Oh, ba't ka nakangiti?
Huh?
Ha, ayan oh, oh. <laughs> Ayan oh. Oh, naka, oh, tignan mo.
Ah. Hindi naman ako nakakati.
Eh, ano yan?
Hmm.
Oh, ano yan?
Tignan mo nga yung bibig ko, oh.
Ano yan? Ano yan? Ayan oh, oh. Eh, ano nga yan? Ayun oh, tignan mo. Oh. Oh. Ngiting-ngiti ka pa. Oh, doon ka na. Doon ka na. Doon ka na.
Mga din, ako na yung bibig mo, oh.
Magluto ka ng pagkain mo doon. Love, gising ka na. Love. Gumising ka na. Love.
Tanginang yan, mulat naman agad. Huwag ka naman, napipikon na ako ha. Ah, love. Good morning. <laughs> Parang kang, alam mo yung parang kang nakoma ng five days, saka ganun ko.
Eh, sa-
One, two, three. Nakakainis eh. Love, gising ka na. Love, love, hello.
Hello? Nakagising na. Hello? Ano yung pinto?
Love, good morning.
Ikaw,
Oo,
parang mongol eh. Ikaw yung natatawa eh. Hindi nakakatawa eh.
love, gising ka na, love.
Sino kausap mo? Ano ba? Banlag!